Grabe, ang daming laman, oh. Wow, ang dami naman yan, ma'am. Hindi ba dahil nakakamera yan, ma'am?
Oo. Hindi.
Ganyan talaga yan, ma'am?
Pag pumunta kayo dito,
Oo.
Kasi
So, ibig sabihin, ma'am, pag pumunta sila dito, yan din yung madadatnan nila, ma'am. Pag nag-order sila.
oo. Hmm.
Ma'am, ganyan talaga yan, ha?
Oo.
Sure ka?
Kung naghahanap kayo ng lugawan at mamihan na hindi kayo titipirin sa lasa at quality sa halagang abot kaya lang, ay itry nyo na rin dito sa matagal ko nang kinakain ng lugawan.
<laughs>
Nasa halagang twenty pesos lang para sa kanilang plain lugaw at thirty-five pesos naman kung may laman.
At,
At itong order natin na overload lugaw na may lechon kawali, chicharon bulaklak at puso for only one hundred twenty pesos lang.
Sige.
Ayan. Ma'am, anong oras pa rin kayo nag-open dito?
Ano, twenty-four hours 'to, eh.
Nagbago ba? Ah, twenty-four hours pa rin.
Hmm.
Ayun. Masarap yung lugaw nyo dito, ma'am, eh. Bakit po kulay dilaw yung lugaw nyo, Nay?
Eh, Mexican. <laughs>
<laughs> Magkano po yung regular na lugaw nyo, Nay?
Ano, thirty-five may laman, plain twenty.
thirty-five. Wow, ang dami naman yan, ma'am. Hindi ba dahil nakakamera yan, ma'am?
Oo. Hindi.
Ganyan talaga yan, ma'am?
pag pumunta kayo dito,
Oo.
Kasi
So, ibig sabihin, ma'am, pag pumunta sila dito, yan din yung madadatnan nila, ma'am. Pag nag-order sila.
oo. Hmm.
Yan. Ano naman po yan, ma'am?
atay.
Atay?
Hindi, puso.
Ah, puso.
Tapos,
Oo.
Buti pa ang lugaw may puso.
<laughs>
<laughs> Matagal na kayo kumakain dito, sir.
Oo, sir. Hindi pa ako vlogger, kumakain na ako dito, guys.
Ah, vlogger din kayo, sir.
Apo, nagba-vlog din po. Konti lang po. Maminsan-minsan, pag trip ko lang.
Ah, sige, papalo kita, sir.
Mm.
Sa, parang maraming serving niyo, sir, eh.
Oo, hindi. Ganyan talaga dito kahit di vlogger, sir.
Ah, ganun ba?
Ano talaga to, takbuhan talaga to ng mga gusto mag-food trip dito sa gabi ng mga taga-bayanan lang, taga Molino. Kasi open to twenty-four hours. Tsaka dati guys, sobrang lakas nito talaga. May mga lamesa pa dyan sa gitna. So, syempre, marami ng ano, na mga nakalimot na na iba, baka maalala nyo ulit guys. Kaya na kayo dito, R and B Lugawan. Sobrang solid.
Ayan. Sir, sir, anong ano nyo? Facebook page nyo, follow kita.
Ah, follow nyo po ako, ano, ah, Papa Don T V po.
Ayun guys, meron tayong binalikan na dati kong kinakainan pa guys, way back two thousand fourteen to two thousand fifteen. Ito yung lugawan na R and B. Located dito guys sa may Molino Boulevard, uh, Bayanan. Tapat mismo ng Total sa kabilang side. Dito yan guys sa may kulay green na pintura. Matagal ko na itong kinakainan guys. Grabe yan. Sarap ng lugaw nila dito guys. So ayun oh. one hundred twenty pesos. Ganitong overload nila. Ayan oh. Wow, ang dami. May mga chicharon, may puso. Ayan. Tapos ganun din sa kanilang overload na mami. Ayan oh. Grabe. Siksik yan oh guys oh. Ganyan talaga yung actual serving sila oh. Grabe. Ayan mabibisa dito. Tapos guys, kung medyo ano naman kayo tight sa budget, uh, meron naman sila dito na tag twenty pesos na lugaw plain. So tikman na natin to. Grabe. Ayoko sana to i-vlog eh kasi baka makita nila. Ito talaga yung ano ko eh. Takbuhan pag gusto ko maglugaw.
Solid na mga pagkain nila dito guys. Lugaw nila. Sarap. Kaya mga taga Molino dyan, Bacoor, kahit Imus guys, ma- mapapadpad kayo dito. Subukan nyo pumunta dito sa may R and B Lugawan. Sigurado hindi ako mapapaya. Tara, kain tayo.